At yung ganit ang pibi, apo ito.
Ah, po yung mga yan.
Yung sabi sa bayan, Dibisyo.
Hmm. Doon sa dulo ng palayan nyo doon.
Dibisyo, oo.
Yun. Oh. Yan po mga kababayan, oh, natanaw ko. Nagtitinda ng ano, ng ano, anong tindang yan? Mga bata, oh. Ah, nang anong tinda nyo yan?
Talbos po at sitaw.
Talbos at sitaw? Doon tayo, doon tayo. Doon, punta kayo doon, doon. Para hindi kayo masagasaan dyan. Mga bata, oh, nagtitinda ng talbos at sitaw. Umagang umaga.
Baba mo dito, Toy.
Magkakapatid kayo?
Hindi po.
Ano mo sila? Ito, ito.
Pamangkin po.
Pamangkin. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po kami babae.
Tat tatlo kayong babae magkakapatid. Hmm. So, may ubo pa yung isa. Tapos, ito ang tinda nyo. Kaninong tanim to?
Kay Papa.
Okay, papa mo. Masipag. Ba't kayo naglalako?
Pambili po. Pambili kasi ng gamit na.
Ha, pambili nyo ng gamit. Gamit sa school.
Opo.
Anong grade mo na ba?
Grade five po.
Grade five. Ito.
Grade one.
Grade one ka pa lang. Ilan taon ka na?
Ten po.
ten. Ba't nga ngayon siya magi-grade one? Hindi.
Kasi po, napatigil kasi kami sa pag-aaral.
Ah, napatigil kayo sa pag-aaral. Hmm, grade, grade two. Wala pa kayong gamit. Kaya kayo nagtitinda, pambili nyo ng gamit.
Wala pa po.
Yun. May napagbilhan na kayo?
Opo, thirty pesos.
thirty pesos. Eh di, isang notebook pa lang yon. Magkano ba tinda nyo ng sitaw na ganito?
fifteen.
quinse ang isa. Tapos ito. O, magkano lahat ito?
thirty.
Hindi, ito lahat yung, yung talbos.
fifteen, fifteen po yan lahat.
Ah, quinse rin ang talbos. So, quinse po ang talbos. Tapos quinse rin po isang talin sitaw. Oh. Oh, ito, quinse. Oh, sariwa ang talbos. Anong masarap sa naluto sa talbos na ginagawa nyo?
Sa isda.
Sa isda, tsaka
Sa sinabaw.
sinabaw. Oh, tama. Ganda ng talbos, oh, mga kababayan. Mm. So, magkano to lahat? Mm.
thirty.
quinse, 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 ilan na yon?
fifteen.
Ilang quinse yon?
forty-five.
forty-five. Tsaka plus forty-five.
forty-five.
Magkano?
five. Tulungan mo kung magkwenta din.
Ah, <laughs> oh, forty-five plus forty-five.
forty-five.
Pa, pag, pag nasagot ng tama, may bonus.
Po?
Oh, bilangin mo ulit ng ayos. Hmm. Kasi bilangin mo isa-isa. Bilangin mo isa-isa.
fifty.
Oo.
thirty.
Oo.
forty-five.
Oh, sige. forty-five.
five. forty-six.
Forty. Sixty.
Paggugawa kayo. Five.
Sixty.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw.
Seventy. Eighty.
Five.
Ninety.
Ilan?
Ninety.
ninety.
Di, di pa.
<laughs> Hindi mo siya sure.
Di pa. Tama nga ba?
<laughs> Dali, para may bonus. Oh, sure na?
Di pa po.
<laughs> Yan, na-challenge pa po itong dalawa mga batang ito.
Tatlong lima.
Oh. Ah.
Anim na lima.
Hmm.
Ten, fifteen, fifteen. T. Ten, fifteen. Ay, ten.
Oh, forty-five plus fifteen.
Forty-five, fifteen. One, ten, seventy.
Ha?
Ah, hindi na.
Ah, sige, para hindi.
Fifty-five. Tama.
Ito lahat. Oh, para hindi na kayo mahirapan pagkukwenta. Ano? Ah, ito lahat ay ninety. forty-five plus forty-five, ninety.
Ay, tama na yun eh.
Diba?
Ninety.
Oh, para hindi na kayo mahirapan. Ano, ano lang, payo ko lang sa inyo, mag-aral kayo mabuti, ha?
Opo.
Ha? Para may marating kayo sa buhay, ano? Makaalis tayo sa kung ano man yung nararanasan natin ngayon, sa susunod na panahon, eh, maging maayos ang buhay natin. Kahit anong hirap, kahit anong pagsubok, huwag tayong susuko, no?
Opo.
Tuloy lang tayo sa pangarap at lagi tayo magpipray kay Lord at huwag na huwag tayong gagawa ng masama kahit anong hirap na ating nararanasan sa kasalukuyan, ha? Anong pangalan mo?
Elmira po.
Almira. Ikaw.
Hindi po.
Angel. Ang ganda naman ng Angel. Ito, ito. Ito ba yung kapatid mo?
Hindi po. Kami dalawa lang po.
Ah, ah, kayong dalawa. Ito, puro pamangkin mo lang to.
Opo.
Hmm.
Ngayon po dito niya. Jason.
Magkakapit bahay kayo.
Po.
Saan ang bahay nyo?
Doon po, sa gitnang palayan.
Sa gitnang palayan?
Opo.
Ay, ang layo. Doon ba sa dulo doon?
Doon sa may gitna po, doon sa may lupa ni Bay.
Ah, ang layo pala. Delikado pala ako pumunta doon. Baka malubog ako sa palayan.
Malalim pang putik.
Kaya nga. Ngayon, ang kailangan nyo ay pambili ng notebook. No? Yan, mga kababayan, pambili raw po ng notebook. May uniform na kayo?
Wala po. Wala pa rin po.
Wala pa rin kayong uniform. Kailan yung pasukan?
Ano rin po?
Yan, may, teka, may dumaang motor eh.
Lampas pa.
Maingay yung motor. Maingay ng motor, no?
Sa sang
Kailan ang pasukan?
Lunes, tata po.
Sa Lunes na nito?
Hindi pa po, sa sunod ulit.
Ah, sa sunod pang Lunes. So, may pagkakataon pa, no? Yan, mga kababayan, wala pa pong uniform ito. Ilan kayo magkakapatid na papasok?
Ano pa?
Ah, tatlo kayo.
Tatlo po kami, tapos tatlo din po sila.
Ito, papasok na lahat yan?
Opo.
Pati itong maliit na to?
Ito.
Hindi pa yan.
Lima. Anim. Ah, lima na.
Lima, limang taon na to?
Lima po.
Ang liit niya, parang dadalawang taon pa lang. Limang taon ka na?
Lima, anim, pito.
Pitong taon na yan.
Ay, walo ka tayo na. Six. Hindi ha. Six. Ito yung lima.
Ilang taon ka na, Otay? Wala pa limang taon to.
Di po limang taon po yan, sabi ng mama niya.
Only, oh, anim
Anim lang ako, ha?
Ha?
lang yun eh.
Hindi ka to. Wala na ha.
Ang liliit. Pero papasok na kayo lahat. Papasok ka na, Otay.
Opo, dyan lang
Tapos lang.
Ma wala, wala pa kayo lahat mga uniform.
Opo.
Tsaka gamit, bag.
Baka ito ano.
sapatos.
Wala pa. Yan mga kababayan, oh, wala pa po silang pambili ng gamit. Ano. Pero ngayon, bibigyan ko muna kayo ng ano. Ah, kung ano man yung abutin nyo muna, ano. Oh. To, kilala nyo kung magkano to.
Opo.
Oh, magkano yan?
one thousand.
one thousand. O, anong gagawin nyo sa one thousand pag binigay ko sa la- lahat sa inyo yan?
Bibili po ng gamit sa school.
Bibili ng gamit sa school. Oh. Ang gawin nyo, ah, ilang notebook na mabibili niyan?
Hindi ko pa po alam.
O sige, sa isang araw, hanapin ko kayo kung saan yung bahay nyo doon, ha? At tatanungin ko kung ilan lang yung nabili nyo at yung kulang, baka sakaling mayroong magdadagdag sa atin, no? Sa makakapanood nito, baka sakaling mayroong magdadagdag ng pambili ninyo ng uniform, no?
Opo.
Ah, sige. O, ano to? Iwanan nyo na to. Akin na lang to.
Mm.
Kasi binayaran ko na, ano? Hindi, ito lang sitaw sa akin. Sitaw sa akin at saka isang talbos. Yan, ibenta nyo lang uli yan. Na? O, para mapera nyo pa rin yan.
Thank you.
Hmm, sige na.
Mm.
Hmm. Maraming maraming salamat yan. Shoutout po ano, kay Ate Ler Matanaka, kay The Artist. Shoutout po yan, mga batang ito. At naglalako. Pambili raw nga po ng gamit nila sa school. No? Pagpasok nila, wala pa rin po silang uniform. At wala rin nga lahat sila, no? Ah, an- ano bang hanap buhay talaga ng mga magulang mo?
Magpapalay po, tapos ngayon, mawawala ng trabaho.
Ah, wala ng trabaho. So, sa palayan lang ang trabaho ng tatay mo.
Palayan lang po.
Mm-hmm. O, sige na, salamat. O, ingat kayo. Ingatan nyo yung pera, ha? Mm, sige na, salamat.
Salamat po, Tito.
Oo. Mm-hmm, yan.
Ano ba?
Mm. O, sige, ilako nyo na yan. O, to. Ilako nyo yan.
Tara na.
O, ingat kayo, ha?
Tara.
Oo.
Oo, tayo dahil ako nagugutom na.
Ingat kayo.
Bibili,
Dito.
O, bili kayong isda. Pag may dumaan, mag...
bibili namin pa gamit ko.
Ah, bibili nyo ang gamit sa school. Ah, sige na. Hmm, bili nyo ng gamit sa school nyo. Hmm. Ah, kakabili na yan ng mga notebook, no?
Wala,
Yan, maraming maraming salamat po mga kababayan.
hindi, pasuklian natin. Maano yan. Bawal
Muna kay Lola Paz, oh. Bigyan nyo na.
Ako ito at Ay, yung ating Juanita Pibig, ako ito.
Ha? Ah, apo yung mga yan.
Yung sabi sa bayan, Jubisyo.
Hmm. Doon sa dulo ng palayan nyo doon.
Jubisyo, oo.
Yun. Oh. Kaya kunin nyo na yan, talbos. Binigyan ko ng pambili ng gamit sa school.
Maigi, oh, salamat po. Sabi mo, salamat po.
Hmm.
Salamat po.
Wala raw, eh, nagtitinda raw sila, pambili raw nila ng ano, ng gamit sa school.
Oo nga. Oo nga, hirap na hirap na.
Wala pa raw silang gamit sa school.
Doon ang bahay niya sa Magkabisyo. Bago yung mag-iina yung anak ni Ate Juanita.
Hmm. Eh di doon nga sa, sa sulukan doon.
Oo, oo.
O, sige na. Oh.
Aba, naka isang libo kayo.
Ang pabili nila ng gamit.
Oh, magpasalamat kayo.
Yan mga kababayan, no. Yan.
Salamat po.
Shout out, shout out po kay ano, kay The Artist, tsaka kay Ate Lerma Tanaka.
Salamat.
Ganun din po kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming maraming salamat po. Pa-share po ng ating video para po higit pa po tayo makatulong sa iba at matulungan din po itong mga batang ito, no. Sana maantig po ang puso ng mga mayroon sa buhay na matulungan ng mga batang ito pambili po ng uniform. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.